Kidlat News Update.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Higit 100 katao ang patay sa dalawang pagsabog na sanhi ng terrorist attack sa isang seremonya sa Iran para alalahanin ang nasawing top commander na si Qasem Soleimani, ayon sa pahayag ng Iran officials. Batay sa ulat ng Iranian State Television, naganap ang dalawang magkasunod na pagsabog sa anniversary event sa sementeryo kung saan nakalagak si Soleimani sa southeastern city ng Kerman. Base rin sa ilang sources ng Tasnim News Agency, dalawang bag na naglalaman ng bomba ang umano'y pinasabog gamit ang remote control. Bukod sa higit 100 nasawi, daan-daan din ang nasugatan sa pagsabog ayon sa Red Crescent Society Rescuers. Wala pang grupo ang nagsasabing sila ang responsable sa pag-atake. Kinundena naman ni United Nations o UN Secretary General Antonio Guterres ang trahedya, kasabay ng panawagan sa may utak nito na akuin ang responsibilidad sa pag-atake. Pinaiimbestigahan sa Kamara ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang massive blackout sa Panay at Guimaras Islands noong Martes, January 2, na lubhang nakaapekto sa mga residente at negosyo sa mga lalawigan ng Guimaras, Iloilo, Antique, Aklan, Capiz sa Panay Island, gayon rin sa Negros Island hanggang ngayon. Ayon sa NGCP, nagkaroon ng tripping ang multiple power plants ng 302 megawatts at maintenance shutdown na 150 megawatts dahilan para mawala ang 452 megawatts ng kuryente sa Visayas Grid at magkaroon ng malawakang blackout sa mga binanggit na probinsya. Bagaman may mga ibang lugar na na naibalik na ang supply ng kuryente, binigyan diin ni Treñas na kailangang may managot sa nangyari na tinawag niyang economic sabotage. Magkakaroon rin ng emergency meeting ang mga kinatawan mula sa energy sector at ibang stakeholders ngayong araw ng Huwebes para mabigyan ng solusyon ang hindi matapos-tapos at paulit-ulit na issue sa elektrisidad at kuryente sa Western Visayas. Sa panig naman Department of Energy o DOE na nakamonitor sa nangyari, umaasa sila sa full power restoration sa January 5, Biyernes. Umakyat na sa 14.51 trillion pesos ang utang ng gobyerno ng Pilipinas hanggang sa pagtatapos ng November 2023, batay sa anunsyo ng Bureau of the Treasury kahapon, January 3. Mas mataas ito ng 1.23% noong Oktubre at may katumbas na pagtaas ng debt stock na 27.92 billion pesos month over month. Pangunahing dahilan nito ay ang net issuance ng domestic securities. Ang domestic borrowings ay bumunggo sa 69.09% ng total debt stock, habang foreign borrowings naman ang bumuo sa 30.91%.
Inaasahan namang magsasara sa 14.62 trillion pesos ang expected debt ng bansa sa pagtatapos ng 2023. Una nang iniulat ng kawanihan noong Lunes na nakapagbayad ang national government ng 1.53 trillion pesos mula sa kabuuang utang nito mula January hanggang November 2023. Target na itayo ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at magkaroon ng drug treatment and rehabilitation facilities sa bawat lalawigan sa June 2028, ayon sa Presidential Communications Office o PCO. Dagdag pa riyan ng Community-Based Drug Rehabilitation Programs o CBDRPS at Anti-Drug Abuse Councils o ADACS sa lahat ng probinsya, lungsod, munisipyo at barangays. Sa ngayon, ang 23 provinces, 447 municipalities at 43 cities ay mayroon ng CBDRPS habang 50 provinces, 1,160 municipalities at 30 cities ang may ADACS mula sa ulat ng Philippine National Police o PNP. Kasunod ito ng anunsyo ng palasyo na tinatayang 10.41 billion pesos na ang halaga ng illegal drugs ang nakumpiska sa mahigit 27,000 barangay sa taong 2023. Dati nang sinabi ng Pangulo na ang problema sa illegal na droga ay mental health issue, kaya nakikita niya na ang kahalagahan ng rehabilitasyon sa pagharap rito. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.